Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Shoutout din muna at maraming salamat sa bagong nagpa-member natin na sina Turin and Your Friends at John Bin Papaya. Maraming salamat sa pagtitiwala mga idol. Simulan na natin ang ating kwento. Agad nang ipinakilala ni Manong Gabriel ang dalawang mga mandirigma. Ang makakalaban ni Riba ay galing doon sa kabilang bayan. Lumalaban na din ito sa mga hindi gaanong kakilala na mga underground fighting. Kung tutuusin naman, hindi ganon kakilala ito. Ngunit sa isip ni Riba, hindi pa rin dapat na maging kampante. Wika nito agad kay Riba. <laughs> Sa tingin ko, ikaw ang anak ng isa sa mga namamahala sa organisasyon na ito. Bakit ka pa sumali? Bakit mo ipinagsapalaran ang iyong buhay sa mga ganitong labanan? Ngunit pasensya ka na kaibigan. Kailangan kong manalo para makapasok din ako sa mga mas malalaking mga organisasyon at labanan. Masasayang lamang ang aking lakas sa mga walang kwentang laban sa kalye. Wika nito kay Manong Gabriel. Hoy tanda, simulan mo na ang labanan. Ano pa ba ang hinintay mo? Napapangiti na lamang itong si Manong Gabriel at wika nito kay Riba. Naku Riba, alam mo na ang dapat na gagawin sa mga katulad nitong hambog. At pagkatapos suminyas na itong si Manong Gabriel na simula na ang kanilang bakbakan. Sagot na lamang nitong si Riba kay Manong Gabriel.
Ako nang bahala sa isang ito, Manong Gabriel. Para magising ito sa kanyang panaginip, iuntog ko ang kanyang ulo ngayon sa simento. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, kahit na hindi ganon kasabik ang mga tao sa labanan nila ni Riba, dahil hindi naman kilala ng halos lahat ng mga taong nanonood ang kalaban ngayon nitong si Riba, nagsisigawan pa rin ang mga ito at inaabangan na lamang ng mga ito kung paano iyon pabagsakin ni Riba. Agad nang umaatake na ang kalaban ni Riba. Mabilis na itong nagpakawala ng mga pagsuntok. Naiiwasan naman agad iyon ni Riba at batay din sa mga suntok ng kalaban, batid niyang may kalakasan din ito. Makalipas ang ilang mga pagsablay ng kalaban niya, biglang yumuko na lamang ang kalaban nitong si Riba at sinubukang maabot ang kanyang mga paa. Hindi iyon inaasahan ni Riba at kapag hindi siya makagawa agad ng paraan, baka tuluyan na mahawakan ng kanyang kalaban ang kanyang mga paa at malagay pa siya sa alanganin. Kaya mabilis nang iniatras ni Riba ang kanyang isang paa pagkatapos agad na nagbitiw ito ng isang malutong na uppercut. Ang kalaban naman ni Riba ang nagulantang. Kamuntikan na siyang matamaan ng suntok na iyon. Ngunit hindi pa tapos si Riba. Agad na sinundan pa ito ng isa pang suntok. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, luping naman na galing sa kaliwa ang kanyang binitiwan. Hindi na iyon naiwasan ng kalaban ni Riba. Bukod kasi na mabilis at hindi nito inasahan na kayang magagawa ni Riba ang suntok na iyon. Unang-una, walang kaalam-alam ito na isang boksingero ang anak ni Bunit. Kaya sapul sa panga ang kalaban ni Riba na naging dahilan para agad na mangangatog ang kanyang mga tuhod at kamuntikan pa itong mapaluhod sa luna. Habang nanonood itong si Bunit, hindi nito napigilan ang mapasigaw para sa kanyang anak. At bago pa makabawi ang kalaban ni Riba, isa pang sapak ang tumama sa kanyang kabilang bahagi ng panga at agad na itong bumagsak sa luna. Hindi naman nawalan ng malay ang kalaban nitong si Riba. Ngunit lubhang umiikot ngayon ang kanyang paningin. Hindi ito makapaniwala na ganon na lamang siya kadaling pinabagsak ng kalaban nito. Gusto niyang tumayo, ngunit ayaw sumunod ng kanyang katawan sa kanyang iniisip. Sa kanyang pakiwari kasi may bahagi sa kanyang panga ang napinsala. Makalipas ang ilang mga sandali, narinig na lamang niya na sabi nitong si Riba, Huwag ka nang tumayo, Manong, kung ayaw mong madagdagan ang pinsala sa iyong katawan. At sana pagkatapos ng laban natin na ito, marunong ka na din na rumispito sa mga nakakataas sa iyo. Tuluyan ang binilangan iyon ni Manong Gabriel at agad na inalalayan ang kalaban ni Riba palabas ng luna. Hindi pa kasi kaya nitong maglakad na mag-isa. Ganon katindi ang pinsalang natamo ng kalaban ni Riba. Muling narinig ni Riba ang palakpakan ng mga tao. Matagal na din ang mga lumipas na panahon na hindi niya naririnig ang mga ganitong hiyawan. Ngunit sa isip nitong si Riba, simula pa lamang ito. Pagkatapos tumingin itong si Riba doon sa kinaroroonan nila ni Bonit at Basil. Nakita niyang napapangiti ang mga ito. At pagkatapos tuluyan ng lumabas itong si Riba doon sa luna. Nagkakaroon muna ng ilang mga minutong pahinga. Binigyan muna ng pagkakataon na makapagpananghalian ang mga kalahok at ang mga taong nanonood. Unang lalaban ngayong hapon ay ang apo ni Badong na si Carlo. Nasasabik na itong si Buhawi sa magiging resulta ng laban ng kanyang anak. At habang kumakain ang mga ito, pinaalalahanan ni Buhawi ang kanyang anak at wika din nitong si Buhawi kay Carlo. Anak, nalalapit na ang unang laban mo. Kahit na sino pa ang makakalaban mo mamaya, ipakita mo ang iyong bangis. Sa mga pagkakataon na ito, hindi mo magagamit ang mga itinuro ko sa iyo. Bawal ang paggamit ng mga usal at ang paggamit ng mga tangan mong mutya. Alam mo na ang mga bagay na iyan. Ngunit malaki ang tiwala ko sa iyong pisikal na kakayahan. Matipid naman nasagot ng batang si Carlo. Gagawin ko ang lahat, Tatay Buhawi, para manalo sa laban. Kahit na sino pa ang makakatapat ko. Sa narinig nitong si Buhawi, napapangiti na lamang ito habang nagkatitigan sila ni Manong Udo. Matapos na makakain ang mga ito, agad nang bumalik ang mga iyon doon sa arena. Marami-rami na din ang mga taong nandoon. Nasasabik na naman ang mga ito sa mga susunod na laban. Ngunit ang mas nasasabik sa susunod na laban ay sina Macro at Ringo, pati na sina Buhawi. Alam din kasi nila ni Macro at Ringo na ang susunod na sasabak sa labanan ay ang kanilang pamangkin. Nasasabik ngayon itong si Macro kung ano na ngayon ang kayang gawin ng kanyang pamangkin.
Nasasabik din ito kapag napag-alaman na ng kanilang ama ang tunay na katauhan nitong si Carlo. Lumipas ang ilang mga minuto, naghahanda na itong si Carlo. Ginagabayan na ito ni Buhawi. Nagpapawis na ang bata para sa kanyang nalalapit na laban. Sa edad nitong si Carlo na 12 taong gulang, may katangkaran na ito na nasa 5 talampakan at 6 na pulgada. At dahil sanay ito sa mga gawaing bukid, medyo mabato-bato na rin ang katawan ng bata. Nakashort lamang ng kukupasing maong itong si Carlo at nakasuot ng sando na kulay itim. May mga tilang nakatali din sa kanyang mga tuhod at mga braso. Nang magsimula na ang paligsahan, tinawag na ang dalawang mga kalahok para sa unang sasabak sa hapon na iyon. Unang tinawag itong si Carlo. Agad nang napapatayo na sina Macro at Ringo nang makita ang batang si Carlo na naglalakad papunta doon sa gitna ng luna. Agad na naalala nitong si Macro ang kanilang ama na si Badong. Ilang sandali pa, tinawag na din ang makakaharap ng bata. At habang naglalakad pa lamang ang makakaharap nitong si Carlo papunta doon sa gitna, agad nang napapansin ng mga ito ang malaking diferensya ng dalawa. Bukod kasi na mas malaki at matangkad ang makakaharap nitong si Carlo. Mukhang solido din ang pangangatawan nito. Makalipas lamang ang ilang mga sandali nang tuluyan ng makarating sa gitna ang makakalaban nitong si Carlo at maihayag na ang katauhan nito, napagtanto nila ni Macro na hindi pipitsugin ang makakalaban ng kanyang pamangkin. Natandaan na niya ang taong ito. Minsan, lumalaban ito noon sa kanilang organisasyon sa underground fighting. Isa nga ito sa mga tinitingnan na magiging kilala sa larangan ng bakbakan. Ngunit makalipas lamang ang sunod-sunod na panalo nito, bigla na lamang itong nawala. Natandaan din nitong si Macro na sa 4 na sunod-sunod na laban ng taong ito, hindi pa ito nakakatikim ng pagkatalo. Kaya agad na kinakabahan itong si Macro para sa kanyang pamangkin. Naputol na lamang ang mga pag-iisip nitong si Macro nang biglang magsalita na din itong si Ringo. Wika nitong si Ringo, "Macro, natatandaan ko ang makakalaban ni Carlo. Hindi ba si Maxi ang isang iyan? Ang isa sa mga baguhan noon sa ating organisasyon na gumagawa agad ng ingay ang kanyang pangalan."
Ngunit bigla na lamang itong naglaho at ngayon, ito, nagpapakita na naman. Mukhang tagilid ang kalagayan ni Carlo sa taong iyan. Kinakabahan ako, Macro. Sagot naman nitong si Macro. Ganon din ang aking mga nararamdaman, Ringo. Hindi na din natin maaring iurong ang laban ng dalawa. Sana magawan ito ng paraan ni Carlo. Gusto sanang paalalahanan nitong si Macro ang kanyang kapatid na si Buhawi tungkol sa makakaharap ng kanyang anak. Ngunit hindi kasi maaring lumapit ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga bawat kalahok. Bawal para sa kanila na mga kabilang sa mga namamahala sa paligsahan na iyon. Doon naman sa gitna ng luna, tahimik lamang din itong si Maxi habang nakatitig ito ng matalim kay Carlo. Nang hudyat na para simulan ang bakbakan, biglang umatake agad itong si Maxi. Napakabilis na gumulong na ito sabay ng pagpakawala ng mga matitinding mga pagsipa. Nagulat man ang batang si Carlo, ngunit agad itong umigpaw at umikot sa ere ng isang beses. Ngunit hindi bumagsak ang bata na gamit ang kanyang mga paa. Bumagsak itong si Carlo na gamit ang dalawang mga kamay at pagkatapos agad itong kumuha ng buwelo para makapagpakawala na din ng mga pagsipa na siyang nagiging dahilan para mapatigil sa pag-atake itong si Maxi at sobrang nagulat sa ginawa nitong si Carlo. Sa mga nagaganap doon sa gitna ng luna, napatulala sina Macro at Ringo nang makita na mabilis nang umatake agad itong si Maxi. Ngunit agad naman na napapasigaw ang mga ito kasama ang mga taong nanonood dahil sa sobrang napabilib ang mga ito sa ginawa ni Carlo. Naghihiyawan agad ang mga tao. Sa tingin ng mga ito, mukhang isang napakagandang bakbakan ang mangyayari ngayon. Pabulong naman na wika nitong si Buhawi. Ganyan nga anak, gulatin mo ang lahat. Tulad nga ng kanilang plano, wala silang pakialam kung sino pa ang makakalaban ni Carlo. Gagawin nila ang lahat para matalo ang bawat makakaharap sa anak nitong si Buhawi. Agad naman, nawika nitong si Maxi. Aba, mukhang magaling ka din pala bata. Mas maganda nga kung ganon. Masisiyahan ako sa ating laban. Ang sagot naman nitong si Carlo na bahagyang nakaluhod ang isang tuhod doon sa luna.
Oo, talagang magaling ako, kuya. At ipapakita ko sa iyo ngayon kung gaano ako kagaling. Ako naman ang gagawa ng mga pag-atake. Napapangiti na lamang itong si Maxi at mas lalong ginaganahan ito ngayon. Agad naman na tumakbo itong si Carlo ng napakabilis. Ngunit nang makalapit na ang bata, biglang nagpasigsag na ang takbo nito at tuluyang umikot at nagpakawala na ito ng mga paikot na sipa. Maagap naman na sinalubong ni Maxi ang mga pagsipa na iyon ng bata. Agad din itong umikot at inaabangan ang paglagpas ng mga sipa ni Carlo para matamaan niya ito ng pulidong counter. Ngunit ang ginawa ng bata nang magpakawala ng sipa na itong si Maxi, biglang ikinapit ng bata ang kanyang dalawang mga paa sa paa nitong si Maxi at itinukod nito ang dalawang mga kamay sa luna. Pagkatapos muling nagpakawala ng mga pagsipa ang bata na tumama sa dibdib nitong si Maxi. Dalawang magkakasunod na mga pagsipa ang mga iyon. Napakalakas at solido ang pagkakatama. Kaya agad na tumilapon itong si Maxi at nayanig ang kanyang buong katawan. Bukod kasi sa napakalakas ang pag-ataking iyon nitong si Carlo, napakabilis din ng kilos ng bata na hindi napaghandaan nitong si Maxi ang galawan na iyon. Napapasigaw na muli sina Ringo at Macro. Pati pa nga itong si Badong habang nanonood ito sa labanan, napapatayo na ang pinuno ng organisasyon sa galing na ipinakita ni Carlo. Hindi man niya kilala ang bata, ngunit napabilib siya sa galawan na iyon. Natatandaan din kasi niya ang kalaban ng bata na si Maxi. Isa itong malakas at magaling sa labanan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mukhang naisahan ng bata ang kanilang dating mandirigma. Napamura na nga itong si Ringo dahil sa sobrang bilib kay Carlo. Putik naman itong si Carlo, Macro. Saan ito nakuha ang mga ganong klaseng mga galawan? Hindi ko rin alam, Ringo. Ngunit kakaibang antas na ang kagalingan ng anak ni Kuya Marco. Ilang sandali pa, may dugo na ang lumabas sa bibig nitong si Maxi. Sa tingin niya, mukhang may mga napinsalang buto sa kanyang dibdib, kaya may dugo ang lumabas sa kanyang bibig. Ngunit sa kanyang isip, hindi siya maaring matalo ng isang bata lamang. Mabilis nga ito, ngunit mahanapan pa rin niya ito ng paraan para mapatumba. Hindi maaring masayang ang kanyang pagbabalik sa larangan ng pakikipaglaban.
Tumayo na itong si Maxi. Napalayo na siya doon sa bata. Sa tingin nitong si Maxi, mukhang umabot ng 4 na metro ang kanyang pagkatalsik. Ganon kalakas ang bata kung susumahin. Naglalakad na itong si Maxi, papalapit muli kay Carlo. At muling sabi nitong si Maxi, "Kakaiba naman ang ginawa mong iyon, bata. Hindi ko ito inasahan. Sige nga, subukan mo uli iyon sa akin." Sagot naman itong si Carlo na ganun pa rin ang pagkakatayo nito habang hinihintay ang paglapit sa kanya ng kanyang kalaban. "Kapag ginawa ko ito uli, kuya, baka katapusan mo na." Napapangiti muli itong si Maxi at napabilib din sa lakas ng determinasyon ng bata. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, may naisip na siyang paraan kung paano pabagsakin ang batang ito. Ilang sandali pa, pumiki na ng mga pag-atake itong si Maxi. Ngunit ang kanyang plano, aabangan niya ang pagsipa ng bata. Sa tingin kasi ni Maxi, mukhang umaasa lamang ang bata sa kanyang mga pagsipa. Kaya nang akmang umaatake na itong si Maxi, mabilis nang gumulong itong si Carlo at itinukod muli ang dalawang mga kamay doon sa lona. Nang makita iyon nitong si Maxi, agad na napatunayan nito na totoo ang kanyang hinala at kumagat na nga sa kanyang pain itong si Carlo. Ngayon, gagawin na niya ang kanyang binabalak. Kailangan na niyang pabagsakin ang bata sa susunod niyang mga pag-atake. Samantalang ang mga tao naman hindi na maririnig ang mga usapan ng mga ito dahil sa ingay ng mga hiyawan. Unang bisis kasi ngayon na nakasaksi ang mga ito ng magandang bakbakan na kakaibang antas na ang labanan.